May pinakamalaking flood control, 14 billion pesos. And tayo rin ang pinakabaha na syudad.
Magandang araw, mga kababayan. Nagulat po itong si Mayor Isko Moreno ngayong umaga. Sa kanyang press conference ay inilahad niya na may 250 na flood control mismo sa lungsod ng Maynila. At ang iba ay hinahanap niya, ang iba po ay nakita niya na nga po. Pero nagtaka siya, bakit sa dami ng flood control na ito ay baha pa rin ang Kamaynilaan? At ito po yung nangyari sa loob lamang ng 3 taon. At inaalam niya kung sino po yung may hawak ng mga kongresistang ito. Sila ba ay kumita? Sino yung mga kontraktor dito? Nako po, kabahan na si Benny Abante, kabahan na si Valeriano, at kabahan na ito si Chihuahua. Kaya nga naman pala, mga kababayan natin, galit na galit po sila at gusto nilang hindi manalo itong si Mayor Isko Moreno. Kaya naman pala may tinatago. Yan po yung ating pag-uusapan at pakinggan natin, no? Itong si Benny Abante rin na galit na galit kay Mayor Magalong. Huwag kalimutan muna i-like ang video ito, ha, mga kababayan natin. Okay, umpisahan natin dito kay Benny Abante na laging galit kay Mayor Magalong. Tayo muna tayo, ha. Eh, ito, pakinggan nyo.
Baguio City Mayor Benji Magalong. Can you clarify that, sir?
Yung alin po, Greg?
Yung hamon po ninyo, Kong, kay Mayor Magalong.
Unang-una, hinamon ko siya na halimbawa siguro, hindi naman siguro talagang serious ang kanyang sinasabi, eh pwede naman siya mag-apologize. Na sinabi niya na ayaw niya mag-apologize. So, ang pinakamagandang gawin niya, sinabi ko nga dito, eh, the honorable thing na kinakailangan gawin niya, eh, kung talagang meron siyang alam, eh sabihin niya na kung sino yung mga yan. No? Sabihin
So, ayan mga kababayan, bakit nag-react itong si Benny Abante? <laughs> No, baka iniisip niya siguro, ha, baka iniisip niya na baka nandyan yung pangalan niya, no, sa listahan ni Mayor Magalong. Kaya ang gusto niya na pangalanan agad ito ni Mayor Magalong. Kasi nga po, base po dito sa nadiskubrehan ni Mayor Isko Moreno, abay napakarami po ng flood control pala, 250. At ang budget po is 14 billion sa Maynila. O ilan silang congressman dyan? Anim. Sino mga congressman ang nakinabang sa flood control na yan sa Maynila? <laughs>
Sa opening statement ni Manila City Mayor Isko Moreno, inilatag nito ang mga problemang kinahaharap ng lungsod tuwing panahon ng tag-ulan. Ayon kay Mayor Isko, kaninang umaga niya lang nalaman o nadiskubre na mayroon palang 215 na flood control project sa Maynila, kung saan 203 pa lang aniya ang kanyang nakukumpirma rito at hinahanap
Ah, okay ah. Correction, mga kabayan. 215 pala. 215. No, not 203.
50, 215. Para malinaw po.
Hanap pa rin nila ang 12 pang nasabing proyekto. Nabanggit din ng alkalde na sa lungsod ng Maynila matatagpuan ang pinakamalaking bahagi ng flood control projects.
Grabe. Sa lungsod ng Maynila, ang dami rin palang flood control.
Ngunit sa kabila nito, nananatili aniya ang lungsod na isa sa pinakabahain sa Metro Manila.
Nako po, yung mga congressman, DPWH, yari na kayo. <laughs>
Kaya nangako si Mayor Isko Moreno na ibubulgar ang mga kongresistang sangkot sa flood control scam sa lungsod ng Maynila.
Shoutout kay Chihuahua Valeriano. Galit na galit kay Yorme. Kaya naman pala galit. Aha.
Tayo may pinakamalaking flood control, 14 billion pesos. And tayo rin ang pinakabaha na syudad every now and then. Kawawa naman ang mga taga Maynila. Sad to say.
Grabe ha, ang dami ha. No, kaya pala gano'n na lang sila kadesperado, mga kababayan po natin, no? Na talunin at banatan ng banatan ng banatan itong si Mayor Isko, no? At galit na galit po sila sa napakaraming proyekto nila yung pinagbabakbak. Yung mga may pinagtatago pala sila, mga kababayan po natin, no? Sino kaya sa kanila yung mga magagaling na mga tauhan ni Tambaloslos, bata at aso ni Tambaloslos, no? Sino kaya? Si Valeriano, si Chihuahua, o si Atras Abante? <laughs> Yung nakinabang sa mga flood control project na ito. Yon, naabangan natin yan, mga kababayan, ha?
I hope this ongoing investigation against some congressmen na mahilig makialam sa flood
Nako, congressman na mahilig makialam.
control project, isisiwalat din natin sa taong bayan yung mga distrito na malalaking flood control project. Matter of time.
Dagdag pa ng alkalde na hindi sila maaaring tumigil sa paggawa ng paraan upang maibsan ang pagbaha sa lungsod dahil sa ilang lugar sa Maynila, marami na rin ang nagkakasakit. Iniulat ni Mayor Isko na higit 200 na ang kaso ng leptospirosis sa mga Manileño. Bukod pa rito ang higit 70 na nasawi dahil sa nasabing sakit. Agad dagdag ni Mayor Isko Moreno na lumalala na talaga yung mga pagbaha dito sa ilang lugar sa Maynila, partikular na aniya sa Ermita, Paco at Malate, kung saan dati naman ay hindi lumulubog ito tuwing mga ganitong panahon ng tag-ulan. Kaya dito sa pagpupulong ni Mayor Isko kasama ang mga department head ng lungsod, pinaplano na nila ano yung mga paraan na kailangan gawin upang maibsan yung pagbaha dito sa lungsod ng Maynila.
Grabe naman yan, mga kababayan po natin, no? So, ang dami palang flood control dyan, no? Tapos ngayon, sisisihin po nila, no, yung Dolomite Beach, eh, dati naman, hindi naman yan bumabaha. Nung panahon ni President Duterte, bumabaha man, pero hindi ganun kabilis at hindi ganun katagal ang tubig, no? At dahil mabilis yung agos ng tubig. So ngayon, parang nakikita po ni Mayor Isko Moreno, imbis na maibsan yung baha dahil mayroong 250 na mga flood control at pinondohan ng 14 billion. Eh, abay, mukhang lalo pang lumala. Eh, di ba inamin nila yan, mga kababayan, na wala namang master plan, no? Wala naman talaga silang nakikitang plano para sa flood control. Pero bakit pa sila paggawa ng paggawa ng flood control? So, butas ng butas, gawa ng gawa ng flood control. Pero hindi na control dahil walang lalabasan. So, baka sabit din po dito yung MMDA. Dahil yung mga MMDA, gumagawa din po sila ng mga flood control sa Kamaynilaan. Flood control ng DPWH, MMDA, mga congressman. Nako, sabi ni Mayor Isko, isisiwalat niya daw po, mga kababayan, kung sino po yung mga congressman na involved po sa maanomalyang flood control ito. Ako, duda na ako sa tatlong ito eh. Itong si Chihuahua, Valeriano, at itong si Abante. Duda na ako, no? Sa mga kinikilos ng mga ito na galit na galit, no? Nagwawala, di ba? At kung ano-ano pa yung kanilang pinagagawa. Tapos kung bakbakin ang kanilang pinagawa dahil illegal naman talaga, nagwawala, no? Sila na nga yung batas, sila yung gumagawa ng batas, sila pa yung naglalabag sa batas, no? Tapos pabiktim, gaya ni Chihuahua, pabiktim, pabiktim. Kunwari daw, no, binubuli daw siya ni Mayor Isko Moreno. O itong Valeriano naman, sinasabing pinag-initan daw siya, pati mga vlogger ni Mayor Isko. Totoo naman kasi, no, yung kanyang pumping station hindi gumagana. Itong si Benny Abante, no, binabanatan din itong si Mayor Magalong dahil kailangan na daw pangalanan ni Mayor Magalong. Ano ba? No, baka iniisip niya nakasama siya doon kaya gusto niya pangalanan agad para malinis ang kanyang pangalan. Ganun po ba 'yon? <laughs> So, itong mga maiingay na mga kongresista, mga kababayan, na hindi naman sila pinaparinggan pero sila yung sumasagot, alam niyo na po ang ibig sabihin. Lalong-lalo na po dito sa Maynila, no, itong ibinulgar ni Mayor Isko kung saan ako po napakarami pala mga flood control na ito. Kaya ang aabangan natin, sino sila na mga involved sa maanomalyang flood control na ito. Yan, sa Maynila mismo, mga kababayan natin. <laughs> Mukhang kakabahan na po itong si Abante, Valeriano at Chihuahua. Thank you po, mga kababayan po natin. Yan lang po yung ating panibagong update. At kung kayo po ay hindi pa nakasubscribe, pasubscribe naman dito sa ating munting channel. Maraming salamat.